Baba Tarong, nag-aabang na naman ho kayo. Inaantabayanan niyo ho ba yung pagdating ng mga anak niyo?
Umaasa pa rin akong babalik sila, Uping.
Ngunit, ganyan na lamang ho kayo araw-araw. Nag-aabang, ngunit hindi naman ho sila dumadating. Sa palagay ko po, malabo na rin ho silang dumating ngayon. Ang mabuti pa ho, bumalik na muna ho tayo sa balay niyo para makakain na kayo ng agahan niyo. Tayo na ho.
Ang mga anak ko.